Good evening, bro. First time ko talaga. <laughs> At least nakapasok na ako. Matagal ako nanonood eh. Lagi yung ano. Taga Bisaya din ako pero nasa Antipolo ako ngayon. Actually, magtatanong lang ako, bro. Tungkol ito sa comment doon sa may page kasi na ano, We Are Catholic. Tapos may picture kasi doon na nakikita na nakaupo yung pare tapos hello? Okay, malinaw po ba yung dating ko, bro?
Yes, go ahead, go ahead, go ahead.
Ano, video okay, nag-video okay mga kapitbahay.
Ah.
Mag-off cam, nasa madilim na ako. Yung regarding ito, bro, sa post doon sa ano, yung page ng We Are Catholic, regarding ito sa ano, yung parang recollection siya, tapos yung si Father, hindi siya nagsusubo doon sa mga nagkomunyon. Yung parang yung mismong nag-take ng komunyon, sila yung kumuha ng consecrated host, tapos sinasawsaw sa wine, tapos sinubo nila. Liga, okay ba yun, bro? Approve po ba yun sa ating simbahan? O kasi may mga katulad nung nag-recollection kami, ganun yung pinagawa sa amin ni Father.
Okay, Brother Angel.
May mababasa po ba tayo? Sisi?
O, tinuloy Brother Angel. Yan ang kanyang masterpiece. Brother Angel?
Yes po, no? May mga pagkakataon na ganyan na pinapagawa ng mga ano, pero actually noon pa man, even sa Vatican I, hindi po pwede talaga ang kahit sino humawak ng ano, no? Pero well, kagaya ng sinabi ng ating Panginoon Kristo, kung ano may pahintulot niyo sa lupa, pahintulot sa langit, sabi sa mga apostol, which is sila yung mga pari din noon, no? And then hanggang ngayon, pinasing kapangyarihan yan hanggang ngayon sa mga pari natin. Ngayon, kung ano man yung pinahintulot po, no? Kung ano man yung pinahintulot na, kasi yon para sa ano na talaga yon, nakaseparate na, di po ba? Nakaseparate na yon para sa mga tao na yon. So in other words, imbis na ibigay na individual yon, ikaw ang kukuha and then isasawsaw mo sa chalice. Tama po ba?
Brother ano? Anthony?
Kapatid?
Tama po, tama. Tama po.
Ayun. So, allowed po yun basta't sinabi ni Father, no? Pagdating sa ganyan kasi, imbis na ang makikita mo yung ano niya eh, no? Yung konsepto niya parang gusto niya kayong maka-experience din yung katawan at dugo ng ating Panginoong Jesucristo. May mga pagkakataon kahit kami noon eh, dati may ganun na sitwasyon na kukunin mo yung ano, kasi ganun din, ibibigay din sa ano, no, sa kamay. So, basta tinallowed ni Father, kapatid, okay lang yun, allowed naman na simbahan yun, kapatid.
Okay, Brother Anthony?
Yun lang po, yun lang po. Pero wala tayong mababasa no na ano no, na reference like CCC or sa Roman Missal po ba or sa CCC? O wala?
Meron tayo sa General Instructions of the Roman Missals, yun lang receiving on hand, no? Na pwede na siyang i-receive. Dati talaga bawal po yun, no? Actually, hanggang ngayon, inaano ng mga <laughs> SSPX yan, eh, yung pag-receive sa hand, dapat talaga sa may mga bishop din na tumutulig sa doon, dapat diretso sa tongue. Pero yung mismong kukunin mo and then iyaan mo, walang eksaktong turo ng ganun. But unless, <laughs> pero mamaya-maya pwede kong i-check para sa iyon. But ang pinaka-importante rito po, pag pinagawa ni Father yan, ay sigurado yan kasi pinag-aaralan nila yan, no? Pinag-aaralan nila, unang-unang pinag-aaralan, siyempre, yung General Instructions of the Roman Missal. So, kailangan alam nila yon. So, sigurado ko, yung inallowed nila ngayon, may allowed pa rin na simbahan yon. At hindi lang natin alam, i-research ko pa kung medyo anin natin sa Catholic Answers kung yung ina-allowed yung ano, kung ano yung turo na simbahan tungkol sa mga laiko, kukuha ng ostya, isasawsaw sa ano, tisusubo. That's exact word na sinasabi nyo. Well, wala po tayong mababasang ganon, but I can research for you doon sa part na yun. Wala, kapatid, no? So, iano natin maya-maya. But make sure, yung pinakasigurado rito, yung inallowed ni Father, ang mga ginagawa nila. Actually, meron nga pong ano eh, sabi ko nga sa inyo, no? First time ko rin na ano yon na dito po sa Japan, no? Naikwento ko na dati. Meron dito, ewan ko kung ano yung style ni Father, pero Katoliko po, no? Sa isang military base dito. Yung chaplain doon, nagmisa sila, puro Katoliko sa mismong US yun, ha, military base. So dahil nandun yung isang ano ko doon, no? Isang <laughs> actually yung apo ko na yun, no? Dahil apo ng kapatid ko. So apo ko na rin. So yung apo ko doon, ano na siya, military dito mismo sa Okinawa na destino. Dinala kami ron, nagsimba. Alam niyo yung style naman kakaiba. Ang style naman, siya wala siya lay minister. Siya lang kahit gaano karami nagsusubo siya ng osya, pero eto pagkakaiba. May dalawa siyang tagahawak na chalice. Bubuo yung unang chalice na inano niya, ibubuhos niya sa dalawang part, hahatiin niya. At mayroon sa corner na hahawak. Every corner, kada subo mo ng hostya, punta ka dun sa nakahawak na chalice, bro, iinom ka. O see, kakaiba rin yon. Sa kabila naman, kung pwede ka, kami ganun, sino first time, for the first time in my life, ngayon lang ako nakakita ng ganun. Pagkasubo ko ng Body of Christ, Holy Communion sa pare, Pagkalang kung gano'n, nandun yung ano, makikita mo naman eh. Halos lahat doon, so, talagang iisang chalice lang ang pinag-iinuman namin. Iinom kami, paiinumin ka nung assistant ni Father, dalawa both side. So, napakasarap ng feelings, kakaiba yon. But allowed ba yon? Well, pag inallowed ng simbahan, inallowed ng mga authority, allowed po yun, kapatid. <laughs> So wala po tayong problema doon, kapatid. Pero mas exact ano, ibibigay natin later. Titingnan natin kung ma-check natin yung sinasabi mo, kapatid. Pero basta't inallowed na ni na Father, allowed yun, kapatid. Hindi naman gagawa na against the teachings of the church yun, kapatid.
Yun lang. Thank you, bro, kasi na-experience ko rin yun eh, yung recollection namin nung last month. Ano, kaya kakaibang experience din yun kasi lay minister din po ako. And kaya lang tinanong kasi nabatikos kasi siya doon sa post.
Yun.
Eh, ako yung sumasagot doon sa mga nag-comment ng negative. Kaya tinatanong ko nga yung admin doon kung Catholic ba talaga yung page niya, We Are Catholic. Kaya nag-react lang ako doon, nag-comment ako sana hindi kayo mag negative comment kasi katulad na binabanggit niyo, bro, na kung anong pinahintulot sa langit, pinahintulot sa lupa. So yun po. Kaya mas lalo
Yes. At sila po ang <laughs> mas nakakaalam kaysa sa atin kasi kung sacrilege yun. Ang problema lang kasi baka yung sinasabi mo sa mga Facebook ay nagko-comment, nakita niya, pwedeng siyempre iniisip niya yun, lalo na pag may mga ano, influence of the SSPX yan. Ako, sacrilege yan, di pwede kahit sino. Dito, ang ginagawa rito po, dito naman sa amin, dito sa area namin, no, although malaking simbahan dito, tapos Japanese yung nagmimisa.
ba?
Ang ginagawa po yan, dahil para bilang, ano na, kami kukuha yung, although hindi pa consecrated yon, ilalagay sa ano para bilang na bilang yung ostya na i-bless niya. So pagpasok mo, kunin mo yung ostya, ilalagay mo doon sa lalagyan, at lahat ng pumapasok, ilalagay mo muna doon sa isang lalagyan. So tanong, tapos siya, yun yung consecrate niya para sakto. Alam mo yun? So kanya-kanya silang style. Tanong, are they not, that's not allowed from the church? Eh, inallowed ni Father. Siyempre, mas nakakaalam siya kaysa sa ating kapatid.